Bago pa man magdeklara ng martial law si Pangulong Marcos noon, ay napakarami ng mga kwento ng pang-aabuso at pang-aapi ang naitala laban sa mga mahihirap o yung mga nasa laylayan ng lipunan na siya namang nagbibigay inspirasyon sa karamihan kapag nalalaman nila ang talambuhay ng mga taong natututong lumaban at nagtatagumpay sa kabila ng kahirapan at kaapihan. Likas na din talaga sa ilang mga Pilipino ang maging mapagsamantala sa mahihina. Silang mga tao-tauhan lang ang turing sa mga manggagawang nagpapaunlad at nagpapayaman sa kanilang mga ari-arian. Hindi naman sa paghahangad ng masaganang buhay, ngunit maging makatao man lang sana sa pagtrato o maging makatarungan man lang sana sa ibinabayad sa bawat butil ng pawis na isinasakripisyo ng mga manggagawang nakabilad sa init ng araw. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang anak maralita na nakaranas ng matinding kaapihan mula sa mga mayayamang Panginoong may lupa at sa gobyerno na sumusuporta dito, ngunit natutong lumaban para sa kanilang mga karapatan. Rebolusyonario? Rebelde? Ang kwento ng mga pakikibaka, pagbangon at tagumpay ni Bernabe Buscayno o yung tinaguriang Kumander Dante. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Bernabe Buscayno ay mas nakilala din sa pangalang Abe. Siya ay isinilang sa kasagsagan ng digmaan noong taong nineteen forty-four. Siya ay isa sa walong magkakapatid. Sila ay nabibilang sa pamilya ng mga trabahador sa isang napakalawak na lupain ng tubuhan sa bahagi ng Tarlac o yung tinatawag na mga sakadas noong dekada sesenta na pag-aari ng mga hasyendero sa nasabing lugar. Mapagsamantala sila sa kanilang mga tauhan at alipin lang kung ituring ang mga kagaya sa pamilya ni Abe. Sobrang baba ng pagturing ng mga hasyenderong ito sa mga trabahador nila. Sobra-sobrang pagod para sa kakarampot na kinikita. Wala namang magawa ang mga sakadas na ito dahil wala naman silang pagpipilian sapagkat yun lang ang trabahong meron sa kanilang lugar na iyon. Halos lahat ng pamilya ay doon lang umaasa sa tubuhan. At isa pa, ang mga mayayamang ito ay protektado din ng gobyerno dahil sa laki ng pakinabang nila. Noon pa lang ay umiiral na talaga na ang batas ay para sa mayayaman lamang. Kaya't wala nang nagawa pa ang mga trabahador na ito kundi tiisin na lang ang mga kaapihang dinadanas nila. Maagang naulila si Abe nang mamatay ang kanyang nanay dahil sa sakit na tuberculosis at ang isa niyang kapatid na pitong taong gulang lamang dahil naman sa meningitis. Nawalan sila ng kakayahang ipagamot ang kanilang pamilya dahil nga sa sobrang kahirapan.
Hindi na rin sila makaya pang buhayin ng kanilang tatay pagkatapos ng pangyayaring iyon sapagkat masyado na siyang matanda at mahina para magtrabaho pa sa tubuhan ng nag-iisa para sa pamilya. Sa kabila ng kanilang kalagayang iyon ay nasaksihan pa noon ng bata pang si Abe kung papaano sinunog ng mga militar ang kanilang mga bahay dahil sila yung pinagbibintangan ng mga hasyendero na lumalaban sa gobyerno, gayong kaunting karapatan lang para sa dagdag sahod ang isinisigaw nila. Dahil dito ay naging palaboy-laboy sila sa loob ng hasyenda habang naghahanap ng trabahong pwedeng mapasukan. Samantalang ipinaampon na rin si Abe ng kanyang tatay sa isa pang hasyendero dahil sa wala na talaga siyang pagpipilian dahil sa sobrang hirap at mamamatay silang lahat ng kumakalam ang sikmura. Ngunit sa kabila nito ay kakambal na siguro talaga ni Abe ang pagiging api, sapagkat patuloy lang siyang inalipin ng mayamang nakakuha sa kanya at palaging minamaltrato pa. Ni minsan hindi rin siya nakakain ng maayos. Dumating pa nga ito sa puntong kinakainggitan na rin niya maging ang mga alagang aso dahil napakalayo ng pagkakaiba ng mga pagkain ibinibigay nila dito kumpara sa kanya. Dahil dun ay hindi na nakatiis pa si Abe. Napilitan siya maglayas at tumakas patungong Maynila kung saan doon siya nakapagtrabaho bilang helper sa isang machine shop. Pero di nagtagal ay nag-aklas na naman sila kasama ang iba pang mga trabahador dahil sa sobrang baba din ng pasahod sa kanila at nababawasan pa ito ng mga protection racket sa lugar na naging sanhi pa para mapalaban sila ng mga rambulan at away kalye kalaban ang mga taong nangingikil sa kanila dahil noon pa man ay napakalaki na talaga ng puso ni Abe para sa mga kawawang trabahador. Palagi niyang pinagtatanggol ang mga ito kaya't mabilis dumami ang naging kaaway niya. Teenager na si Abe na magpasyang bumalik na lang muli sa kanyang bayan sa Tarlac at nagtrabaho siya bilang mananabas ng tubuhan sa hasyenda. Pero noong mga panahon na yun sa kanyang pagbabalik ay meron na palang pag-aaklas na nagaganap ng mga trabahador laban sa di makataong pagtrato sa kanila ng mga hasyendero. Kahit sa kanyang trabaho bilang mananabas ng tubuhan ay kumikita lang siya ng labing-siyete pesos sa anim na araw na pagtatrabaho. Ipagpalagay na malaki pa ang value ng pera noong mga panahon na yun, pero ito ay lubhang napakalayo pa rin para sa makatwirang sahod na dapat ay binibigay sa kanila na ayon sa batas. Marami sa kanyang mga kasama ang nagrereklamo, ngunit hanggang reklamo na lang sila. Wala pa rin silang magawa dahil masyadong mahina ang boses na isinisigaw kung ito'y nag-iisa. At sa pagkakataong iyon ay inalam ni Abe kung ano nga ba ang kanyang magandang gawin para makatulong sa kanyang mga kababayan. Nagkaroon siya ng matandang mentor at tinulungan siyang maunawaan kung papaano makakamit ang pangkalahatang katarungan base sa librong isinulat ni Mao Zedong na ipinabasa sa kanya ng matanda. Dito naman niya nalaman kung paano ang kahalagahan ng pagkakaroon ng komunismo sa bansa.
Pagkatapos nun ay tinipon ni Abe ang kanyang kapwa mga trabahador at bumuo sila ng maliit na grupong tatayo bilang kinatawan ng mga manggagawa sa lugar, sapagkat sa ganung paraan, sinabi niya sa mga tao na papakinggan sila sa kanilang mga hinaing kung makikita ng mga hasyendero ang boses ng pagkakaisa. Kailangan nilang bumuo ng grupo laban sa mga elitista at sa mga sundalo ng gobyerno na nagiging tau-tauhan ng mga mayayaman na ito. Samantalang ang isa pa sa mga nakasama ni Abe sa grupo ay dati na rin palang miyembro ng Hukbalahap na sanay makipaglaban para sa karapatan ng mga naaapi. Nakitaan ng taong ito si Abe na mayroong malaking potensyal sa kanyang pamumuno sa kabila ng kanyang murang edad na noon ay labing-siyete anyos pa lamang. Isinama niya si Abe at ipinakilala kay Jose Maria Sison na noon naman ay leader din ng kakabuo pa lang na Partido Komunista ng Pilipinas. Doon ay patuloy na nagpalawak ng kaalaman si Abe tungkol sa buhay komunista. At sa edad niyang twenty-one anyos ay nagpasya na si Abe na mag full time o ilaan na lang ang lahat ng kanyang oras sa rebolusyon. Si Bernabe Buscayno o si Abe ay gumamit ng alias na Kumander Dante bilang rebolusyonaryong pangalan upang maitago ang kanyang katauhan sa gobyerno at sa mga kalaban nila. Pinili niya ang pangalang Dante bilang pagbibigay pugay sa matandang tumulong sa kanyang pag-aaral sa libro ni Mao Zedong dahil si Dante ang pangalan ng anak ng matandang ito na napatay ng mga sundalo matapos ipaglaban din ang kanilang mga karapatan. Ngunit may mga nagsasabi din namang ang salitang Dante daw ay mga initial na mga pangunahing pinuno noon ng Partido Komunista. twenty-three anyos na si Kumander Dante nang mahirang siyang pinuno ng hukbo sa kanilang distrito na nasa ilalim ng pamamahala ni Faustino del Mundo alias Commander Sumulong. At dito na nga nagsimulang maging bantog ang pangalang Kumander Dante sa buong Tarlac at kalaunan ay sa buong Luzon. Naging bukang bibig siya ng mga tao dahil sa kanyang pakikipaglaban para sa karapatan ng mahihirap. Ang grupo niya ay nakipagsanib puwersa sa grupo ni Jose Maria Sison na Partido Komunista ng Pilipinas, isang partido politikal na kailangan ni na Kumander Dante upang may kinatawan sila sa loob ng gobyerno. Samantalang ang grupo naman ni na Jose Maria Sison ay kailangan din ng hukbong sandatahan na maglilingkod naman sa masa at nasumpungan nga nila ito sa grupo ni Kumander Dante. Kapwa nila kailangan ng isa't isa, kaya't kasunod ng pagkakatatag ni Jose Maria Sison sa Partido Komunista ng Pilipinas noong ikadalawamput anim ng Disyembre taong nineteen sixty-eight, ay malugod nilang tinanggap ang pagsanib ng grupo ni Kumander Dante noong buwan naman ng Marso ng sumunod na taon, na pinangalanan naman ang kanilang grupo bilang Makabagong Hukbong Bayan. Sa pagsasanib nilang ito ay pinag-isa na lang din nila ang kanilang mga pangalan bilang Partido Komunista ng Pilipinas slash Makabagong Hukbong Bayan, o yung mas nakilala natin sa wikang Ingles na Communist Party of the Philippines slash New People's Army o C P P N P A.
Nagsimula si Kumander Dante sa tatlumpu't limang tauhan at naghihiram-hiraman lang sila sa sasampung baril na meron sila noon. Naging aktibo sila noong mga panahon na yun, lalo na ang grupong N P A ni Kumander Dante dahil siya ang humaharap sa masa at patuloy na ipinaglalaban ang kanilang mga karapatan, samantalang sa loob naman ng gobyerno ang laban ng grupong Partido Komunista ni Joma Sison. Ito yung mga panahong napakataas ng pagtingin ng mga tao sa grupong N P A dahil na rin sa respetado ang pamumuno ni Kumander Dante na malayong malayo na sa ngayon dahil sa kabila ng pagbantog ng pangalang Kumander Dante ay hindi lang sa Tarlac at buong Luzon ito nakarating kundi maging sa buong kapuluan ng Pilipinas. Ano pat ang bilang na tatlumpu't lima ay umabot na ito sa mahigit dalawampu't anim na libong mga miyembro sa loob lamang ng maikling panahon. Maraming natatanging mga kwento noon ang kinasangkutan ni Kumander Dante na hindi na naitala pa sa kasaysayan, basta't ang malinaw ay mahal na mahal siya ng mga tao dahil sa pagiging patas at makatarungang humatol sa lahat. Buwan ng Setyembre taong nineteen seventy-six nang madakip si Kumander Dante dahil sa pinalakas na puwersa din ng militar na siyang pangunahin nilang kalaban. Nagsagawa sila ng nabansagang Operation Scorpio. Isa itong napakalaking operasyon na sadyang ginawa at binuo para lang tugisin at tutukan si Kumander Dante. treinta y dos anyos na siya nang madakip ng mga militar at umabot ng labing-anim na taon ang kanyang buhay bilang bahagi ng pakikibakang rebolusyonario. Isang taon pagkatapos niyang mahuli, kamatayan sa pamamagitan ng firing squad ang naging hatol sa kanya kasama ang dalawa pang nasasakdal na sina Victor Corpus at Ninoy Aquino dahil sa patong-patong na mga kasong kinasangkutan nila, lalo na ang rebelyon. Subalit sa kaorasan na ng paghatol ay hinarang o pinigilan ni Pangulong Marcos ang pagbaril sa tatlong ito, sa halip ay iniutos na lang ang pagkakakulong sa kanila. Sampung taon din ang ginugol ni Abe sa loob ng kulungan hanggang sa magtagumpay nga ang People Power Revolution noong taong nineteen eighty-six at pinalaya ang karamihan sa mga political prisoners kasama na siya. Samantalang kasabay ng kanyang paglaya ay ang pagbabagong buhay. Tinapos na rin niya ang madugong pakikibaka, ngunit patuloy pa rin siyang nakikipaglaban para sa karapatan ng mga mahihirap. Bumalik siya sa kanyang bayan sa Capas sa Tarlac at namuhay ng simple bilang magsasaka. Nagtatag na lang siya doon ng mga kooperatibang tumutulong sa mga tao, lalo na noong mga panahong isa sila sa matinding nasalanta ng pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Ganito niya ipinagpatuloy sa mapayapang paraan ang kanyang pakikibaka at nagbunga nga ito noong taong nineteen ninety-nine matapos igawad sa kanila ng Department of Agrarian Reform ang mga sertipiko na nagsasabing pag-aari na nila ang mga lupang sinasaka nila. Ngunit ito'y kapirasong tagumpay lang sa napakahabang panahon ng pakikibaka dahil magpasa hanggang ngayon ay napakarami pa ring mga elitista ang patuloy na nagpapahirap sa ating bayan. Kaya't ang tanong, hahayaan pa ba nating sumibol muli ang mas marami pang Kumander Dante sa panahong ito?
Ikaw kaibigan, ano sa palagay mo? Maraming salamat sa iyong pakikinig kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!